Nandito po kami ngayon sa palengke. Bumili kami ng mga yan, palengke. Halika dito tayo, dali. May mantika, wala na tayong mantika, di ba? Hindi. Ang pala. Hindi ba't mananakaw? Nandito po kami ngayon sa palengke. Bibili kami ng sahog. Ako eh. Bibili po kami ng tilapia po ngayon dito.
Vlogger.
Ngayon sa palengke. Ayan po. Pinapaano namin. Ikot mo din, ikot mo din gano'n, ikot mo din gano'n doon, ikot mo ganyan. Tapos kami ikutin ko sa may ganyan, no? Sariwan. Mura na po dito ang isda. Oh, yan na. Close mo na. Close mo na. Close mo na.
Babay ka muna.
Bye. Ayan.
Magkano po yung dalandan nyo?
Ano po sa akin? Ha? Ha? Ano daw?
Hindi ko alam. Hindi, hindi ko maintindihan sa sabi niya.
Siya magkano isang kilo?
Meron tan one hundred.
Dali tayo, dali.
Shout out.
Dito, dito. Dito, dito tayo, medyo sariwa. Dito, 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 dito. So, ang papangit ang lasoni, pakita mo sila. I-video mo, ipakita mo ang pangit ka mo ng lasoni. Okay, ano. Dito po kami sa palengke ng Marilao. Doon lakad kayo dali para mapumako na ko kayo. Yan. Yan po kasama ko yung mga apo ko sa palengke ng Marilao.
Tita, may rice!
Alin? Bigas? Wala bang yung ano siya?
Gusto mo isang sako para
Ayan, pauwi na po kami ngayon sa aming pamamalengke. Yan. Tapos na po yung mamalengke. Dito na po kami sa S M Marilao. Dito po kami naka-check-in sa condo. Cheers. Ay, pakapagod. Pagod na malengke. Ayan po. Ayan, dito na po kami sa S M Marilao. Nag-tricycle kami.
Sige na, eh, ako na lang kayo. Eh, itaas mo na lang yan. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan po, dito na kami pauwi. Dali na. Bilisan naman yung lakad nyo. Lalo mabigat siya kung mabagal ang lakad nyo. Ay, nako. Pagod. Punta po kami ng palengke Marilao kasi dito sa S M mahal po ang pag... Diyan po sa S M mahal ang ano dyan, ang pagkain. Sige na, huwag mo lang ako hinihintay. Diyos ko, di na ako bata. Ano? Tuloy na kayo.
Ako na lang ng ganito.
Yan.
Ano pa? Yan, ito.
Yan po. Ito po kami naka-check-in sa condo ng Cheers S M D C.
Nabasa cellphone ko.
Ayan, kaya po yung condo namin. Hala, yun, nasakay kami tricycle. Mura lang may tricycle, sixty lang. Namalengke kami. Pagkain. Woo! Pagod. Okay guys, ito na po kami sa Cheers Subdivision. Ay, Cheers Resident pala yan. Dali. Uy, bilisan nyo na lumakad ka, Shell. Dito na oh, sa pagdadaan. Yan. Wala kaming sariling sasakyan, wala kaming kotse. Kaya nagko-commute lang po kami, tricycle, jeep. Ang sarap ng hangin. Saan tayo dadaan? Diyan sa swimming pool? Oh, sarap ng hangin. Napakalaki po dito sa Cheers, pitong building. Ha? Sino yun?
Naku, eh. Doon na tayo duman sa swimming pool.
Halika din na tayo. Andiyan pala sila eh.
Sa gilid.
May C R pala dito eh, no?
Ingat na ya.
Ayan, dito na po kami, pauwi. Dito pala yung mga apo ko naliligo sa swimming pool. Ayan sila. Naliligo. Bakit ba? Ayan. Dali na, uwi, sakay na. Ah, nauna na si Kuya, si Kuya Bugong. Ayan, sasakay po kami ng elevator. Ayan. <laughs> Hello guys, ito po kami ngayon sa elevator. Dali. Shell. Ayan, ito po kami sa elevator. Ah. <laughs> Ayan, lalabas na po kami. Bakit five? Di, kala ko five eh. Ayan, dito na po kami sa aming kwarto.
Di mo lang hiniwa.
Hindi mo na kailangan hiwain. Dinudurog naman na eh.
Paano po iba ba ginawa mo dyan?
Mahirap kasi napakalambot. Alam mo yung mangganay? Ganun, manggang hilaw. Kaya ang...
Hello guys, nagluluto po ako ngayon ng miswa with patola. Ayan. Tsaka pritong isda. Magluluto tayo ng galunggong. Ayan. Tapos may sinaing. Cooking time po. Ay, nalaglag. Ano yun? Ayan, sinaing. Sa, ngayon lang. Tapos. Ayan. Tapos ito meron. Ito yung pinamalengke ko. Ayan, mga kakanin. Tsaka ayan. Ayan ang mga napamili natin. Napamili natin, nabawasan na. Ayan po yung nasa rep na pamili ko. Ngayong araw na to, ayan. Kasi naka-check-in po kami sa condominium. Ayun po yung maldita kong apo. Nanonood ng T V. Halit lang po yung condominium. Mag-hi ka, Bugoy. Ayan. Okay, guys. See you. Thanks, thanks for watching for my vlog. Ayan, magpiprito po tayo ng isda. Kakain na po ng tanghalian. Late na ang tanghalian namin ngayon.
Yan, tanggalin ko muna yung mga Tumatalsik sa akin, boy. <laughs>
Takpan mo kasi panis takip yan.
Alamin mo to.
Ang takpan mo. Ayan, luto na po yung miswa. Kakain na po kami ng tanghalian.
Ah, panghalo.